Ang taong hindi mo maalis sa iyong isip ay bumabagsak sa isang spiral ng panghihinayang. Hindi niya ito sinasabi kanino man, ngunit ikaw pa rin ang unang bagay sa kanyang isip tuwing siya ay nagigising at ang huli bago matulog. Ang buhay niya ay tila buo sa labas, ngunit ito ay isang teatro na pagod na siyang i-perform. Sinabi niyang kailangan niya ng espasyo, ngunit sa totoo lang, gusto niyang maniwala na kaya niyang mabuhay nang wala ka. Hindi niya kinaya. Alam mo ito dahil naramdaman mo ang intensidad ng katahimikan nang siya ay lumayo. Hindi iyon nagkataon. Tumahimik siya dahil hindi kayang ipahayag ng mga salita ang bahagi ng sarili niya na kinuha mo. Habang sinisikap mong magpatuloy, siya naman ay naghihirap sa kanyang sariling desisyon. Akala niya kayang ilibing ang kanyang mga damdamin sa ilalim ng mga bagong karanasan at bagong mukha, ngunit mukha mo ang nakikita niya sa bawat sulok ng kanyang isip. Alam mo ito. Iyong hindi maipaliwanag na pakiramdam na andyan pa rin siya kahit wala. Hindi, hindi ka nag-imagine. May listahan siya sa kanyang isip ng mga bagay na gusto niyang sabihin sa'yo, ngunit hindi niya mahanap ang tamang mga salita. Alam niyang ipatawad ay hindi maisasaayos ang nakaraan, at ang puwang sa pagitan niyong dalawa ay napupuno ng mga takot na hindi nareresolba kaysa sa kahit ano paman. Ramdam niya na binigo ka niya. Mas masakit iyon sa kanya kaysa sa anumang nagawa niya. Samantala, nabubuhay ka sa katotohanan na kanyang tinatago, tumaya siya ng masyadong mababa sa kanyang sariling tapang at nawalan siya ng higit pa sa inaasahan niyang mawala. At ikaw sa kabilang panig ay nasa pagitan ng sakit ng paghihintay at ng pangangailangang magpatuloy. Bawat araw na lumilipas, ang pagkakataon ng muling pagkikita ay palapit ng palapit. Ngunit alam mo na ito. Napansin mo ang pattern, hindi ba? Ang walang katapusang siklo ng hindi natutupad na mga pangako, mga mensaheng hindi na ipapadala, at mga pag-asang itinatago lamang upang muling ibaon. Iniisip niya kung ano kaya ang mangyayari. Tilo de volta, kung paano kung hindi mo nawala ang pinakamahalaga. Ngunit, lahat ng mga kaisipang ito ay nananatili lamang sa mundo ng mga pantasya na kanyang nililikha upang aliwin ang kalungkutan. Na-imagine na niya ang buhay ninyong magkasama, ang mga hapunan, ang mga paglalakbay, ang mga gabing puno ng tawanan. Ngunit lahat ng ito ay nananatili sa isang walang katapusang tanong na, paano kung, na nagpaparalisa sa kanya. Hindi siya makagawa ng kinakailangang hakbang dahil hinahadlangan siya ng kanyang mga takot, pagkabahala, at isang dangal na hindi pumapayag bumitiw. At habang ang taong iyon ay naglalaro ng larong ito, ikaw ay humaharap sa hubad at brutal na realidad. Natuto kang sukatin ang bawat hakbang sa pagitan ng pag-asa at pagsuko. Alam mo sa kaibuturan ng iyong puso na iniisip ka niya. Ngunit hindi nito binabago ang kasalukuyan. Patuloy ang pag-ikot ng oras at hindi naghihintay ang buhay para sa mga nag-aalinlangan. Mahal ka niya. Ngunit ang takot, pagdududa at hiya ay nagtatayo ng mga pader na siya mismo ang tumatangging gibain. Ito ay isang sayaw ng paroon at parito, nakatali sa parehong ritmo. Nais niyang magkaroon ng isang wakas, ngunit hindi pinagagalaw ang isang piraso sa tablero na inyong pinagsasaluhan. At ikaw, alam mong lahat ng ito. Isinusulat mo ang bawat maliit na ebidensya na siya'y may parehong nararamdaman. Ang bawat senyales ay isang masakit na paalala ng kung ano sana at ng kung ano ang hindi kailanman nangyari. Alam mong siya'y naroroon sa kung saan naisin sanang maibalik ang oras. Ngunit ang tapang na yon na hindi pa niya natatagpuan, hindi mo maibibigay. Sa katahimikan ng mga gabi, habang sinusubukan mong kumbinsihin ang iyong sarili na ang lahat ay lilipas, naroroon siya, muling dinadaanan ang parehong mental na landas na laging nagdadala sa kanya pabalik sa'yo. Ngunit lumilipas ang mga oras, ang mga gabi nagiging mas mahaba, at kahit alam niya ang kanyang nararamdaman, siya ay nananatiling walang galaw. Nais niyang bumalik, ngunit hindi niya alam kung saan magsisimula. Gusto niyang sabihin na mahal ka niya, ngunit hindi niya alam kung paano pagkatapos ng mahabang panahon. At habang siya'y tila pinaglimusan, ang mundo ay patuloy na umiikot, dinadala kayong dalawa palayo sa nararapat ninyong kinaroroonan. Alam mo na lahat ng ito. Naramdaman mo noong iniwan ka niya na hindi pa ito isang paalam. At napapansin mong bawat araw na ikaw ay tila hindi Avanar. Ngunit ang brutal na katotohanan ay, habang hindi niya makuha ang lakas ng loob, habang patuloy siya sa panonood sa iyo mula sa malayo, ang malabong kalagayan na ito ang tanging matitira. Ang katotohanan ay nandyan, hubad at totoo. Nawalan siya ng pagkakataon sa iyo ng kanyang piliing hayaan kang umalis. At kahit ngayon, alam niyang mayroong pa ring isang bagay doon na hindi madaling mapalitan. Ngunit ang kaalaman ay hindi katumbas ng aksyon. At ang lumilipas na oras ang mahigpit na hukom ng lahat ng kanyang hindi ginawa. Sa huli, alam mo na ito. Ang taong ito ay nasa ilalim ng balon at siya mismo ang humukay nito. Siya ay nawalan ng sarili noong iniwan ka niya at bawat araw na lumilipas, mas lumulubog siya sa putikang ginawa ng kanyang mga maling desisyon. Ikaw ang huling bakas ng pag-asa na nagpapanatili sa kanyang lumulutang, at ngayon siya ay palutang-lutang. Sinabi niya na kailangan niyang matagpuan ang kanyang sarili, ngunit ang malupit na katotohanan ay na mas lalo siyang nawala. Sa halip na maghanap ng kaliwanagan, lumulubog siya sa dagat ng kalituhan. Lumulubog ng mas malalim sa labirintong naging kanyang isipan. Habang ikaw ay namumuhay ng araw-araw, siya ay nariyan, natigil, at nakulong sa kanyang sariling kaguluhan. At alam mo ito dahil naramdaman mo ang pagbabago. Naramdaman mo noong nabawasan ang mga mensahe, noong naging tuntunin ang katahimikan. Naramdaman mo ang kanyang pagkawala bago pa man siya tuluyang mawala. Hindi mo lang ito iniisip. Tama ang iyong intuisyon mula simula pa lang. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay gising, tinitingnan ang inyong mga larawan ng magkasama, at inaalala ang mga sandaling akala niya ay walang hanggan. Sinabi niyang gusto niya ng kalayaan, pero ngayon siya ay naalipin ng sariling mga takot at kawalan ng kapanatagan. Niyayakap niya ang unan sa gabi na sana ikaw na lang. Ang pag-isa na ito ay kanyang pinili, ngunit ngayon, ang pagpili na iyon ay naging isang nag-iisahang kulungan. Sinusubukan niyang punan ang kawalan sa mga paraang lalo lamang nagpapalala ng iyong pagkawala. Nakikipagkita siya sa iba, ngunit wala siyang makitang ibang ngiti na may init na tulad ng sayo. Pinupunan ang oras ng mga gawain na hindi nagbibigay sa kanya ng kagalakan, nagpapanggap na okay pero ang totoo na ang lahat ng ito ay isang maskara lamang upang protektahan ang isang ego na nasaktan na. At habang nariyan, lumalaban ka laban sa alaala. Habang iniisip niya ang libo-libong paraan para maisalba ang mga alaala na iyon, ikaw ay nagtatangkang ibaon ang nakaraan at magpatuloy. Hindi madali. Pero ang pagkakaiba ay mayroon kang tapang na hindi niya nagawa. Ang taong ito ay nag-isip ng mga imahinaryong senaryo, nagkikita kayong dalawa ng hindi inaasahan, binubuksan mo ang pinto para sa kanya. Nais niya higit sa lahat ang pagkakataong maitama ang mga pagkakamali, pero ang paralisasyon ng takot ay mas malakas kaysa sa anumang pagnanais na kumilos. Sinungaling siya na maayos siya, pero alam ng kanyang puso na ikaw talaga ang may kahulugan. Nakakaramdam siya ng pagkakasala kahit na hindi niya aminin. Ang pagkakamali na ilayo ka ay isang bigat na dinadala niya araw-araw. Patago niyang itinatanong, paano kung inumplawan ko ito ng maayos? Paano kung nagkaroon ako ng tapang na manatili? At sa bawat isa sa mga tanong na iyon, isang bagong patong ng pagsisisi ang idinadagdag. Alam mo na ito, hindi ba? Ang nakakainis na pakiramdam na laging bumabalik tuwing ikaw ay nagtatanong tungkol sa kanya. Ang kawalan ng katiyakan, ang pag-aalinlangan, ay hindi higit pa sa refleksyon ng kung ano ang nararamdaman niya at itinatago sa likod ng pilit ng ngiti. At ikaw? Ikaw ay nagpapatuloy sa iyong buhay, isang hakbang sa bawat pagkakataon, habang siya ay umiikot, ikinulong sa nakaraan na hindi niya matakasan. At sa mga sandali ng ganap na pananahimik kapag ikaw ay nasa punto na ng paglimot, siya ang nakakaramdam ng mas matinding sakit ng pagkawala. Pero ang kanyang araw-araw na buhay Nagpapatuloy, isang walang katapusang siklo ng pagsisisi at hindi natupad na pagnanais. Napansin mo na ang pagiging huli niya ay isang pabigat na ayaw mo nang dalhin ng walang resiprosidad. Kaya pinakawalan mo, nagpasya kang oras na para mabuhay para sarili mo. Gaano man kasakit, ang totoo ay nagkaroon siya ng pagkakataon. Pero hindi niya hinawakan. At ito ay nakakasira higit pa sa anuman. Ang brutal na katotohanan ay mahal ka niya. Mahal niya ng isang tindi na masyado siyang natatakot sa pagbukas ng bibig at magkumpisal. Kahit anong salita. Ngunit ang takot sa pagtanggi ang pumipigil sa kanya na bawiin ang pinsala. Mas pinipili niya ang isang ilusyon ng seguridad kaysa ipagsapalaran ang kawalan. At habang nagpapatuloy ka, nananatili siya roon, pinapanood ang iyong buhay. Mula sa malayo, nakakadena sa isang tanikala ng mga pagsisisi at haka-haka. Ikaw. Napapansin mo ito sa mga gabing nahuhuli mong iniisip, paano? Kung. Pero ang hindi mo ginagawa ay ihinto ang iyong buhay. Dahil taliwas sa kanya, ikaw ay may tapang. Tapang na magpatuloy. Magmahal muli, magbigay daan para sa anumang darating. At sa huli, kapwa ninyo alam na ikaw ang huli niya, isang hibla na pinakawalan niya sa pagitan ng mga daliri. Alam mo na ito. Hindi mo kailangan ng anumang patunay. Ngunit, ang sakit na dulot nito, sa kabila ng lahat, ang tanging bagay na nag-ugnay sa inyong dalawa, kahit na ito'y sa alaala lamang. At ito ang brutal na katotohanan na walang sinuman sa inyong dalawa ang maaaring baguhin. Ang taong ito ay nangangalot sa loob at hindi mo man lang nalalaman kung gaano. Isa itong tahimik na dalamhati. Habang iniisip mong siya ay nakapagpatuloy na na nakahanap ng ibang landas, ang katotohanan ay siya ay kumakapit sa mga alaala ninyo tulad ng isang hila na pabitin. Alam mo ba ang mga bagay na sinabi niya? Kailangan ko ng espasyo, hindi ito tamang oras. Kasinungalingan. Ang talagang gusto ng taong ito ay itago ang kanyang kahinaan mula sa iyo. Nakita mo sa kabila ng kanyang mga layer, hinipo mo ang mga sugat na hindi niya hinayaang hinahawakan ng sinuman. At ito ang nagpapangamba sa kanya. Nagigising siya na iniisip ka. Literal. At natutulog na iniisip ka. Sa pagitan ng tatlo at apat ng madaling araw, kapag ang katahimikan ay nakabibingi, kinukuha niya ang cellphone. Binubuksan niya ang iyong mga larawan sa pag-asang maramdaman kahit kaunting bahagya ng presensya na nawala. Pero hindi siya nagmemensahe, nananatili siyang nakatingin. Natitigilan siya sa takot kung paano ka tutugon. Nararamdaman mo ba ang kaba sa dibdib na wala namang dahilan?
Dahil iyon siya, tinitingnan ang iyong mukha, pinuno ng magkahalong nostalgia at pagsisisi. At alam mo ito dahil lahat ng iyong selula ay nagbabala na. Kailan, mula sa wala, nahuhuli mong ikaw ay iniisip ang lahat ng iyon, ang mga sandaling inyong pinagsamahan. Dahil siya ay nakalubog din sa parehong mga alaala. Sinusubukan ng taong ito na magpatuloy sa buhay. Lumalabas, naglilibang sa mga presensya na wala namang kahulugan. Tama ba? Nang makita mo ang mga litrato, nang malaman mong pumupunta siya sa mga lugar na dati ninyong pinupuntahan, ngunit ngayon ay kasama ang iba. Ngunit ang totoo, walang kahit ano, walang kahit anuman, ang makakapuno sa puwang na iniwan mo. Inimagine ka niya sa kanyang buhay sa libu-libong paraan. Hindi lang sa mga panandaliang haka-haka. Naidaan niya ang kanyang sarili sa mga pangkaraniwang sandali kasama ka. Magkasamang nanonood ng pelikula sa sofa, nagluluto tuwing Sabado ng hapon, ikaw nagigising sa kanyang bahay. Inimagine ka niya. Sa tabi niya, hinaharap ang mga hamon ng buhay. Pero ang takot ang takot ay nagpaparalisa. Dahil tingin niya, hindi ka niya karapat-dapat. Iyon ang masakit na katotohanan. Natatakot siya na kung hayaan niyang makilala mo siya ng lubusan, hayaan niyang maging marupok siya, at ipakita ang tunay na sarili, maaaring lumayo ka. At kahit na ang sakit ng hindi ka kasama ay halos hindi matitiis, mas kinatatakutan niya ang posibilidad na madismaya ka. At ikaw, samantalang, nasa gitna ng kawalan ng katiyakan. Paralisadong nahahati sa pagitan ng pag-asa at pangungulila. Patuloy mong sinusuri ang cellphone, naghihintay ng kahit anong tanda. Kahit na anong magpapahiwatig na iniisip ka pa rin niya. At iniisip ka niya. Araw-araw. Pero ang kanyang katahimikan ay napakalakas. Itinatago ng taong ito ang kanyang emosyon sa likod ng pader na naging kalasag. Laban sa sakit, ngunit isa ring kulungan. Sumusulat siya ng mga mensahe para sa'yo. Ang ilan ay halos buo na, sinusubukang ipahayag kung ano ang nararamdaman niya. Ngunit binubura ang lahat, takot na hindi sapat ang mga salita kumpara sa pinsalang nagawa sa kanyang pag-alis sa iyong buhay. Ikinukumpara ka niya sa lahat. At lahat ay natatalo. Ang pagkawala mo ay kitang-kita sa bawat pilit ng ngiti. Sa bawat labas na sinusubukang sakupin ang isip. At kapag siya ay nag-isa, ang totoo ay tumatama tulad ng suntok sa sikmura. Habang sinusubukan mong magpatuloy, may bahagi sa iyo na naiiwan. Ankorada sa nakaraan. Paminsan-minsan, ang ngiting iyon, ang salitang iyon na nasabi sa isang karaniwang usapan, dinadala ka direkta sa kanya. At pagkatapos ikaw ay nag-aalala, puno ng pagdududa, kung may natitirang damdamin sa kabilang bahagi. Ang realidad ay siya ay nakakulong ng kayabangan ng kawalan ng tiwala sa sarili.
Mayroon siyang takot na harapin ka. Takot sa kumprontasyon na maaaring lumitaw kapag muling binuksan ang mga pintuang para sa kanya, hindi na dapat na isasara. Ngunit sa kabila nito, siya'y humihinto at pinagmamasdan ka mula sa malayo. Nais niyang magkaroon ng lakas ng loob na laging kulang upang aminin na ang tanging bagay na gusto niya ay ibalik ang oras at itama ang pagkakamali na kanyang nagawa sa pagpapabaya sa iyo. Kaya, siya'y nananatili sa pagkawalang kibo na nagbibigay ng kapahamakan. Patuloy na namumuhay ng isang buhay na walang kahulugan, samantalang ikaw, sa iyong bahagi, ay nahuhuli rin. Nakatingin sa isang paghihintay na unti-unting kumukonsumo sa iyo, umaasang may mangyayari, isang salita, isang bagay na maaaring magpatunay na siya sa wakas ay nagpasya ng kumilos. At ang katotohanan ay alam ng dalawa sa inyo. Iyan. Alam niyong lumilipas ang panahon, ang buhay ay di naghihintay. Ngunit hangga't ang isa sa inyo ay hindi makabasag sa pag-aalinlangan, walang magbabago. Mahal ka niya, ngunit hindi niya alam kung paano niya sasabihin pagkatapos ng mahabang katahimikan at takot. At iyon ang hubad na katotohanan. Alam mo na yon. Ang taong hindi mo maalis sa isip ay natutunaw sa pagsisisi. Pagsisisi. Maaaring mukhang walang pakialam siya, patuloy sa pag-usad, ngunit ang realidad ay malayo sa ganito. Habang ikaw ay nabubuhay sa iyong mga araw, ang taong ito ay nakakulong sa isang siklo ng walang katapusang mga pag-isip na palaging bumabalik sa iyo. Sinabi niyang kailangan niya ng espasyo, ngunit tumatakas siya mula kung ano talaga ang nararamdaman. Nahuli mo ito kada oras na siya ay nag-alinlangan sa pagtingin sa iyong mga mata, sa bawat beses na nagpalit siya ng paksa kapag sinubukan mong lumalim pa. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay gising, balisang nagpapagulong sa kama, iniisip ang lahat ng mga salitang hindi niya nasabi, sa lahat ng mga palatandaan na ipinamalas. Sa lahat ng mga sandaling sana'y ginawa niyang magkaiba, ngunit hindi niya ginawa. Ikaw ba'y nakaramdam ng ganoon sa mga araw na tahimik sa pagitan ng mga mensahe, sa mga tagpo kung saan ang katawan ay naroroon, ngunit ang isipan ay malinaw na malayo? Hindi, hindi mo ito iniisip lamang. Ang taong iyon ay naliligaw, at ang brutal na katotohanan ay alam niya na ikaw ang huli niyang pagkakataon upang maging tunay na masaya, upang makahanap ng ligtas na daungan, ngunit pinakawalan niya iyon dahil sa duwag siya. Miss na miss ka niya sa isang paraan na hindi kayang ipaliwanag ng mga salita. Ang tindi ng iniwan mong marka sa kanyang alaala, at walang ibang tao ang makakapantay sa lalim na dinala mo sa kanyang mga araw. Samantala, sinusubukan mong magpatuloy, ngunit palaging may bakas ng pag-aalinlangan, iniisip rin kaya niya ako?
Iniisip ka niya, ngunit hindi nito binabago ang katotohanan kayo ay pinaglayo ng kahinaan. Siya, ang taong naglakas loob na lumayo, ngayon ay napapaligiran ng iyong mga alaala. At huwag isipin na nabura na ito ng panahon. Sa kabaligtaran, mas lalo lamang pinatibay ng panahon ang nawala. At alam niya ito. Habang nabubuhay ka na may mga tanong na walang sagot, iniisip ng taong ito kung may paraan upang maayos ang nasira. Tinignan ka ng taong ito mula sa malayo, sinubaybayan ang iyong pagtawa sa mga nakatagong larawan, nararamdaman ang bigat sa tuwing nakikita niyang ikaw ay maaaring lumalayo. Ito ang katotohanan, miss ka niya at natatakot siya. Takot na baka huli na, na baka ikaw ay nakausad na, nakahanap na ng iba na nakilala ang iyong halaga, na nagkaroon ng lakas ng loob na hindi niya kailanman natagpuan. Samantala, naroon ka. Nagpatuloy ang buhay. Sinusubukan mo, ngunit mayroong bagay na laging humihila sa iyo pabalik. Gaya ng mga pamagat na nakikita mo sa paligid, hindi natapos na pag-ibig. Siguro wala nang ibang paraan para ilarawan ito sa huli. Ang oras ay isang malupit na hukom. Sa parehong paraan na ito'y nagpapagaling, dinadala rin nito ang mga pagkakataon. At alam niyong dalawa iyon. Ngunit ang brutal na katotohanan ay bagamat may distansyang nilikha ng dalawang nagsalitang manlalakbay, mahal ka pa rin niya. Nasa pagtanggi siya, nalulunod sa isang katahimikang sumisigaw ng totoong. At ikaw, sa iyong panig, nararamdaman mo ang hindi sinasabing pag-ibig sa mga sandali. Pinaka hindi inaasahan. Sa mga kanta, sa mga pangungusap, sa mga panaginip. Wala nang makakapawi nito. At heto na. Ang hubad at lantad na katotohanan. Ikaw ang naging huling pag-asa niya, ang angkla. Sa gitna ng emosyonal na kaguluhan na kanyang kinasasadlakan. Nawalan siya ng lahat nang iwanan ka niya. At yan ang mapait na ironyang kanyang pinamumuhay ngayon. At ikaw, kahit alam mo iyon, patuloy pa ring nakikipaglaban kung paano magpapatuloy o iiwan na lang ang pintong nakabukas para sa kung ano ang maaaring mangyari. At sa huli, alam mo na ito. Lagi mong alam. At marahil baka nga. Ngayon na ang oras para magpasya kung ano ang gagawin habang may panahon pa. O baka hindi. Hayaan. Ang katotohanan na magpairal ng walang resolusyon maaaring ang iyong paraan upang maprotektahan ang natira sa iyong puso. Ang pagpili ay nasa iyo. Lagi mong alam. Alam mo na ito mula pa noong simula.